Mga katropa, magandang gabi sa inyong lahat. So dumating na yung parcel natin, no? Ito siya. Ayan. So bigay lang din sa atin to. Ito ay fishing rod. So buksan na natin, no? Tingnan natin kung maganda. Ayan. So bigay sa atin ni ano to, ni Kuya Daniel, no? Pinadala sa Lazada. So mura lang to mga tropa, pero malaking bagay na sa akin to para may magamit tayo sa pag-fishing. So kasi naghihiram lang tayo sa mga katropa natin ng ano fishing rod, at minsan gawa lang sa kahoy. So ngayon kaya maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Daniel. Ayan. So yan. Yun. Mabunod na kagad. Yun, no? Wow. Parang maiksi siya. Ayun. May adjustable siya rito. So yun. May mantika-mantika pa. May kintab. Yun. Ayos, oh. Ayan. Wow. Mahaba-haba na rin siya. Ang ganda nito. <laughs> Ang sarap mag-fishing nito mga tropa. Ayun, oh. Oh, mahaba. Pwede. Siguro mga 2 metro to mga tropa, no? Ayos. Ganda. So try natin mag-fishing dito sa Manila, no? Kasi bihira lang tayo umuwi sa probinsya. Pag nakakauwi tayo ng probinsya, saan lang tayo makakapag-fishing. So try natin dito sa Manila. Ayan, marami naman tayong spot na alam at nag-search ako sa YouTube kung sa mga spot area dito sa Pasig, o kaya sa Manila Bay, no?
Oh, ito. Aba. Aba, ano kaya to? Para saan kaya to? <laughs> Ah, siguro yan tinutusok sa ano, no? Sa lupa, tapos nakaganyan yan. Oh, yes, ayos ah. Ayos. Okay ah. <laughs> Ang ganda nito. Oh, ito yung mga accessories niya. Yun, no? Ayos ah. Isa-isahin natin. So, hindi pa tayo ganong may kaalaman dito, no? Ano kaya to, mga tropa? Yun, no? Parang kulungan ng ibon, ah. <laughs> Oh. Ayan, oh. Saan kaya to? Ah, may ano na siya. May hook na siya, oh. Ang dami niyang hook. Ayan, oh. Ito yung hook niya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Saan kaya to? Ayan, oh. So, tabi na natin muna to. <clears throat> So, ito yung kanyang palutang. So, yan. So, hindi natin alam kung paano bubuuin to, no? So, mag-search na tayo sa YouTube. Kung nakaganyan ba to o nakaganyan. So, yan. Ganda, ha? Ayos. Ba, meron pala siyang tumutunog-tunog to, oh. Oh. Ayos, ah. Para saan naman to? Oh, ayos, ah. Ganda, ah. So, ito, ano kaya to? Parang screw. Ayan, oh. Parang screw siya, oh. Oh. Ito yung kanyang ano, ano ba tawag dito? Tali. <laughs> Tansi. Tansi ba to? Ayan. Ano kaya to, no? Ayos, oh. Chinese. Chinese na nakasulat mga tropa. Hindi natin alam kung ano to. Ang naiintindihan ko lang dito eh 6.0 at saka 0.410 mm. Oh, yan, oh. Ah, ay, tansi siya. Pero kakaibang kulay ang tansi, oh. Ayan, oh. Mukhang matibay siguro to. Ayos. <clears throat> Natin. <coughs> Excuse me, excuse me. So, ano to? <coughs> Mga hook. Ang daming hook, ah.
<coughs> Inubo ako. Nangati ang lalamunan ko mga tropa. Pasensya na kayo ha. Oh, ang daming hook ah. Ayun oh. Ayun. Aray. Ito yung mga hook. Ang dami niyang hook mga tropa oh. Ayan oh. Oh, ang dami ah. Oh. Ilang hook to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong hook. Oh. Ayan oh. Tapos parang meron pa siyang spring. Ayun oh. Hindi natin alam to. Paano gagamitin to? Tabi natin muna to. Meron pa rito. Ano pa kaya to? Wow. Ah. Yung ay, mga to. Ayan. Ano to? Yung parang tanso. Ay, tanso. Pabigat. Ayan oh. Oh. Tsaka to, ano to? Ha? Ayan mga ano, parang hikaw ha. <laughs> Ayan. Ayan oh. Ang dami oh. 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 Parang hikaw to. Parang dito oh. Nalagay oh. <laughs> Tabi lang natin yan. Kasi meron pa rito. Tingnan pa natin to. Ah, yung pinaka ano niya to. Yung ginaganyan no. Tawag dun. <laughs> Ay. Sa probinsya kasi mga tropa eh. Kahoy lang yung ginagamit namin, yung kawayan. Oh. Wala na. Ito na lang. Ay. Ay, yung ano niya. Ayan. Ah, may tansi na rin siya mga tropa. Kulay puti, no? Ayos ah, kompleto. Oh, yun oh. Ayun yung ginaganyan yan. Oh. Ayun yung ginaganyan yan, oh. Oo. <laughs> Ayos ah. Problema nito, paano natin mabubuo to? Dito yan eh. So, tsaka na lang natin buuin to. Mag-search muna tayo sa YouTube, no? So, sa ating mga viewers dyan at sa ating mga subscribers at mga bagong subscribers, sana po huwag po kayo magsawang suportahan ang aking channel. At sana po huwag niyo pong iskip mga ating mga ads para makasahod na tayo sa YouTube. So 2 years na rin akong monetize sa YouTube, no? Pero hindi pa tayo nakatikim ng sahod. So kailangan nating ma-reach yung $100, no? So nasa kalahati pa lang tayo.
So at least kahit paano pa konti-konti tumataas siya, no? So yan, at muli nagpapasalamat ako kay Kuya Daniel, yan. Salamat, maraming maraming salamat dito ha. At sa ating mga OFWs, yan, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Kay Idol Pasaway at kay Happy Mami, yan. Maraming maraming salamat. At sa mga baguhan pa lang sa ating channel, so please subscribe. Pakiclick na rin ang notification bell at yung all para updated kayo sa ating mga bagong upload sa ating mga fishing adventure. So abangan nyo mga tropa, no? Siguro pag nag-day off tayo, tsaka tayo magpi-fishing. So marami na akong alam na spot, no? Kaya hindi na tayo mahihirapan. So ayun, hanggang doon na lang mga tropa, no? Maraming maraming salamat. At goodbye. I love you all. And thank you. Bye-bye.